Tatlong pasahero ang pinagsasaksak ng isang babae sa loob ng tren sa Tokyo, habang nasunog naman ng isa sa mga pinakamatandang shopping arcade sa southern Japan. Ang Frontline News Abroad sa report ni Maricel Halili.
Nabalot ng makapal na usok at malaking apoy ang gusaling ito sa Kitakyushu City sa Japan. Ang mga bumbero umakyat na sa bubong para maapula ang apoy. Ang nasusunog na gusali ay ang Umachi Gintengai, isa sa pinakamatandang shopping district sa syudad. Nasunog ang mga restaurant sa loob at nadamay din ang ilang katabing gusali. Sumiklab ang sunog kahapon at ayon sa isang empleyado ng restaurant, nagsimula ang apoy sa kusina. Naapula na ito. Wala namang nasaktan pero pinalikas muna ang mga residenteng malapit sa nasunog na gusali. Sa Tokyo, Japan naman, kuha sa video ang pag-aresto ng mga pulis sa isang babae sa istasyon ng tren kagabi. Ang babae, suspect sa pananaksak sa loob ng J R Yamanote Line Train. Ayon sa Tokyo Police, base sa testimonya ng mga nakakita, umaandar ang tren nang biglang maglabas ng kutsilyo ang babae at nanaksak. May pumindot daw sa emergency button at doon na huminto ang tren sa Akihabara Station. Tatlo sa mga nasaksak ang agad dinala sa ospital dahil sa matinding tama sa dibdib at likod. Nasa kustodiya na ng mga pulis ang suspect. Inaalam pa ang motibo sa krimen. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.